Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay for the exercise tayo ngayon. So pumunta kami dito guys sa Hundred Steps. Ayan. Sa recreational recreational park. Yon, Hundred Steps. Guys, nandito kami sa Hundred Steps. Pupunta kami dito sa Hundred Steps. So, ito siya.
I will come to ano.
Akala ko hagdanan. May hag may hagdanan.
Alin? Andoon.
Ah, doon pa. Oh, kasan ang tao dyan? May...
Wala na sa taas.
Ay, oh.
Tao po, mamamas ko.
Oh, ay, ayun na, Diyos ko. Meron dun ano, baka meron dyan mga tribo. <laughs> Panain na lang tayo dito. <laughs> Ilag-ilag.
Meron din bahay dun sa taas. Yung Thomas.
Ano to bahay?
Taka ng ata na yun.
Wala man ano tao.
Ha. Merong tao dyan. Dito.
Ay, yan ba?
Sabi mo, an- ma, ano ko sa hagdanan.
Ah, ito. Iyon na ito. Hundred Steps eh.
Oo.
Iyon na ini.
Oo. Hindi.
<laughs> Ay, ano yung papunta doon?
Hmm. Ano yan? Kalsada po sa motor.
Safe naman dyan, te.
Oh.
O, saan tayo mga... Saan tayo mag ano?
Ha?
Saan tayo magbabayad?
Doon, sa taas.
Ay, meron doon. Ah, start na to, te. nine hundred steps.
Oo.
Ay, shit. Oh, shit! <laughs> Ito na pala yun. Ay, wow! I love it! Anong place yan? Sipocot?
Oo.
Huh.
Ayun, baga yung one oh one.
Alin?
Ayun.
My God, ang ganda dito.
Ito yung simbahan.
Pero, madumi. Hindi nila nililinis.
Hindi pa nila nalilinis.
Ay, ano yung daan na yun papunta doon?
Ay, ano nga yan? Daan ng motor.
Ah, pwede magmotor.
Oo.
Ah, mas maganda maglakad. Oh my God. Ate, videohan mo ako. Habang naglan. Kasi ilalagay ko sa vlog ko. Oh, may focus sa lubot ko ha. Ay, may mga ano. Lawa siya. May taas pala, te. Hundred steps na eh. Ay, oo. Pwede magmotor papunta doon.
Guys, nasa heaven na ako. Ay, ang saya, te. Oh my God. <laughs> Hingal na hingal. Wow!
Ah.
Pwede sumigaw dito? Ay, ate.
Yee.
Kinakapos ako ng hininga.
<laughs>
Kala ko mababa lang. <laughs>
Kaya pa.
Grabe yung ano ng ano, heart ko. Maano kasi siya, maliliit yung hagdan. <laughs> Let's go! Ah. Oh, oh, ito, ano to?
Sa impig.
Nalilito ako.
Ha?
Nalilito.
Ayun, sa Biswa.
Ha?
Yun.
Doon tayo nag, ano, yun yung motor ko.
Oo.
Ah, yun yung daanan. Asan si Biswa?
Ayun, sa unahan pa.
Yun?
Oo.
Ay, oo, yun yun. Sa Sundaraga. Ay, may mga kubo siya. Ang ganda din. Pakita mo yung paligid. Ang ganda naman dito. Pwede din pala bo, daan doon.
Mm-mm.
Wow.
Kapagod.
Wow.
Yan o, yan yung bago nila.
Ah, merong ano.
May video okay din dito.
Tapos dito.
Yan yung place na ano.
Ah, may tao din dito.
Oo.
O tapos, ano nang meron dito?
Yun, nasa unahan pa. Meron dyan.
Ha?
Meron din dyan sa unahan.
Doon pa, aakyat pa tayo.
Oo.
Kaya meron ganito guys. Oh. Kaya tambay-tambay ka ganun. Pwede magdalang pagkain. Ang ganda oh.
May bayad ata sila eh.
Ate, pakita mo yung paligid. Ay, hanggang doon oh, meron din. Wow. Wow! Ang, makakasama ko na si Jesus. Wow, ang ganda pala ang langit. <laughs> Wow, ang ganda pala ang langit. Oh, ang ganda naman dito. Ang ingay natin. May natutulog pa. Ay. Ah, and, and ano na pala yun?
Yun yung daan ng motor. Oo.
Delikado. Diba? Oh, tapos tama na yan. Meron siya guys ganito. Oh, ang ganda dito. Hundred Steps. Ang ganda oh, sa umaga. Ang ganda magpabahay dito. May may, may may-ari ba nito or ano siya? Public? Private to? Ah, ang ganda naman dito. Kani, siguro ano, foreigner may-ari.
Mahulog ka, te. Ano yan?
Tapakan talaga to.
Ay, overlooking, guys! I love it! Hi! <laughs> Wow, ang ganda ang langit! Wow, mga kasama ko na si Jesus! Ay, puta ka. <laughs> Mahulog tayo dito, guys. Diyos ko.
Bakit ka dito?
Ay, bala lang to. Halat lang. Oh. Wow, I love it! I love Sipocot! <laughs> Saan tayo galing, te? Doon tayo galing. Doon kami galing, oh. Wow! Ang ganda pala ang langit! Wow, there's a bird. <laughs> Ang saya naman ng umaga natin, te. I love it.
Kaya pag ano, yung ano baga, pag may problema, dito.
Oo. O, sigaw ka na dyan.
Ayoko nga. Wala naman ako.
Wala kasi ako dito ka sa vlog. Sabi mo, hi guys!
Hi guys!
Welcome!
<laughs>
<laughs> Wow, ang ganda ang langit dito, te. Akyat tayo dito. Safe naman to, te.
Akit ka? Oo.
Ay man dito mahulog. Ba, kahoy lang bagay ito.
Hindi. Hindi, hindi yan. Strong yan.
Strong to. Mas strong pa to sa akin.
Oo.
Wow! <laughs> Nakakapit. <laughs> Wow, ang ganda pala ang langit. <laughs> Oh, ang ganda guys, oh. Ay, naku, ang sarap ng hangin.
Mahangin dito.
Oh, nasa tuktok tayo. Ang ganda naman ito. Gusto ko ng ganitong place. Gusto ko ng ganitong bahay. Nasa, nasa tuktok.
Sa F M, doon din. Meron din dyan sa F M. Ano, pero yun, ano yun, yung walang entrance baga.
Saan?
Pero walang ganito.
Ano meron?
Bundok din siya dyan sa una.
Saan?
Sa unahan. Sa F M.
Wow! Ang ganda guys dito!
Patutok ng ano.
Dami pang hamog, oh.
Yung C C T V, auntie, dito sa place. Kasi nandito lahat halos. Mga magjojowa.
Oh. Oh, hindi nila inaanohan ng C C T V.
Oo, doon lang.
Binibigyan nila ng privacy.
Hindi tulad ng ano baga iba, no?
Mm-mm. Kaso, parang delikado yata baka. Mahulog ka munti.
Wala.
Oh, katakot. Ang dami ano, oh.
That,
Look at the ano, hamog.
mas maganda dito pag ano, palabas na yung araw.
Ayun na siya, palabas na siya. Baka mahulog ako. Ayan, oh. Palabas na. The sunrise is coming. Wow. Ang ganda ng langit, guys. Wow. I love you, Lord. Sa napakagandang creation mo. Tulad ko. Charot. <laughs> Ang ganda ng paligid.
Madami dito dating pusa.
Ano tugtog nun, te?
<laughs>
Spinning on your spinning boxing.
And moment,
Seven,
Just
Hindi ko kasi alam eh. Patingin daw ako dun ng step.
Wala nga ako nun.
Ang saya. Gagayahin ko yan. Pati no, magpunta ka sa TikTok.
Wala akong load.
Kasi hindi ko alam ang step. Hindi ko alam ang step eh.
Sige.
Ang ganda dito, girl.
Pakita mo kung sino ka. May ano pa yan? Ganito, oh.
Ay, hindi ganito.
Imagine!
Ako alam ang step eh.
Ay, nako.
Uy, ang ganda dito oh.
Bumalik sa pagkabata.
Mama. Ay! Naka-video wala ako.
Sige, kaya mo yan. Patunayan mo kung sino ka.
Nagkakanta pati sa wala din ang kanta. Mama. Kasi wala akong gayahan eh. Ay, ate, igagayahin ko ay step. The sunrise. Ang ganda guys dito. May mais. Ayan. Ang daming halaman nila. Oh. Ayan. Ang ganda. I love the place. Ay, ganda guys oh. Dito to guys sa Hundred Steps Recreation Recreational Park. Guys, oh. Diba? Welcome to my vlog. For the ano tayo? For the akyat ng bundok. Bundok to eh. Pabundok siya. hundred, hundred steps. Yan, diba? Yan mo naman pawis ko. Oh. Ayan oh, recreational park. Baliktad.
Wow, ang ganda pala ng langit. Kanina kasi medyo madilim pa. Ayan, ang ganda. No?
Yun yung King Thomas, oh.
Overlooking siya. Alin?
Yun. King Thomas.
Okay. Nasaan na ba yung pinuntahan namin? Ayun pala yun. Saan ang daan yan?
Ah. Saan? Doon, sa Malabago.
Sayang lang. Orahan natin, guys. Guys! Bye-bye! Uwi na kami. Baka lubot ko lang yan, eh. Guys, so ang dami kong ano, Amorsiko? Amorseko. <laughs> Amorseko. Ang ganda ng place nila, guys. Punta kayo dito. Diba? Wow, tingnan mo. Pababa na tayo, guys, sa ano. Sa, nasa langit tayo ngayon. Bababa na tayo sa ano yung tawag doon.
Lupa.
Lupa. May anghel na bumababa sa lupa. Baby, baka naman sobrang zoom ko na dyan. Tingnan mo, te, ang ganda.
Hindi ah.
Kita ako dyan, te.
Mm.
Wow, I love the place. Hallelujah. Ay, picturean mo na muna ako, te. Picturean mo daw muna.
Oh.
So guys, tingnan nyo guys ang paligid. Ang ganda, di ba? Wow, ang ganda pala ng langit. <laughs> Wow! Oh, kasama ko na si Jesus. Wow, ang ganda pala ang langit. <laughs> Ganda guys. No? Baby, bye, bye, bye. <laughs> Let's, let's go. Bababa na tayo guys. Guys, punta kayo dito. At isigaw nyo. Ay, sisigaw ko. Ay, sisigaw ko, te.
Ewan ko sa'yo.
Sabi mo, ha!
<laughs>
<laughs> Ayun na yun. Nakarelease na ako. Pangay na mo! <laughs> You are fucking shit! Magagalit sa atin yung ano, mga kalikasan. Sorry po. I love your place. Salamat sa mga halaman. Yeah. Ang ganda dito. Look. Ang ganda. I love it. I love it.
Sexy.
Ay ate, may pagkain.
Anong pagkain?
Ayan o. Anong pagkain yan?
Alin?
Yan. Ay, kaso ba, pangit na dito siya.
Alin pagkain?
Yan o.
Uy, Jimilina yan. Hindi ang pagkain.
Ay, o.
<laughs>
Tapos nagkahurulog ako, te. So, ito na ang huling habilin. Huling hagdanan. Ayan. Ayan. Sino naka? Wala mo ba nakatira dito, oh?
Stuck.
Kikiraan po. May ibon? Kainan ng ibon, bisita. Tapos meron din dito guys, daanan ng motor. Kung gusto, ayaw nyong maglakad, kung ayaw nyo magdaan sa hagdanan, dito kayo oh. Dito kayo maglakad. <laughs> Hindi, daanan to guys ng ano, motor o kaya ng four wheels, di ba? Four wheels. <laughs> Hindi, hindi, hindi. <laughs> So tara na guys, bye! Tara na! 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 Ang saya-saya ko! I love it! I love the place!
I love chicken nuggets.
I love chicken nuggets! I love it!
<laughs>
You know that I love chicken nuggets! Me too, Mama! Ayan na sila guys. Thank you sa bautism, kuya! Salamat! Ate, doon ako sa baba masakay ha. Kasi natatakot ako dito eh. Baka mahulog ako dyan eh. <laughs>
Boyete ka ba yan?
Bye-bye!
Ay, nako.
Ay, kukuhain na na. Ang poging-pogi kong kasama. Thank you sa'yo, bebe. I love you for today's video. I love <laughs> I love you for today's video lang pala. So, baba na tayo dito, guys. Kasi masyadong pabulugsok to, oh. Baka ako'y mahulog. Nakakatakot. So, ayan. May mga aakyat na dito, guys. Ang aga namin dito umakyat eh. Madilim pa kami na nagbukas ng gate. Dito, guys, ano, parang magagaba na siya. Okay. Andiyan na ang pogi kong kasama. Wow, ang pogi naman. Ang angas naman. Wee! Ang pogi, oh. Lahi talaga. Tingin naman dito. Isang kamay naman dito. Hi, guys! <laughs> Hi, vlog. Welcome. Ay, wow, naka-shades. Ma, may shades ka pala. Hindi mo sinuot. May nagkakagat sa akin dito, te.
Naiwan ko dito eh.
Masakay na ako, guys. Wait lang, bebe. I love it. Let's go. So, ito yung place. Yay! Baby, bye, bye, bye!
<laughs> Napakatapos pa ganyan magmahal. Isip. Isip ng pamangkin niya. Pamangkin ko to guys, anak ng ate ko. Ng ate kong panganay. Anak ng ate kong panganay, tapos bunso ako. Eh. Ako yung pinakamagandang tita nila. <laughs> Oo, te. Oo, sabi na oo daw eh. Sabi ni Junjun, nag-iisa lang daw ako. Nag-iisa ka lang. Kaya, padangaton mo ako, nag-iisa ako. Charot. <laughs> Kakaiba. Kakaibang tita, pasaway. Pero maganda. <laughs> So, yun lang guys. Kung ano-ano na sinasabi. So, ayun lang guys. That's it for today's video. Thank you guys for watching. Hope you like it. And don't forget to like and subscribe. Bye guys!